Nakumpiska ang 238,000 pesos na hinihilalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Purok 5, Sitio Kanaway, Barangay Tibanga, Iligan City nitong Hulyo 22, 2024. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng City Drug Enforcement Unit, Iligan City Police Office, katuwang ang City Intelligence Unit at Police Station 5, Iligan City Police Office. Kinilala ang suspect na isang alias James, 40 anyos at residente ng nasabing lugar at tinaguriang high-valued individual. Nakumpiska mula sa suspect ang 35 gramo na hinihilalang shabu na may standard drug price na 238,000 pesos at iba pang mga paraphernalia.
Kami po ay nananawagan sa ating komunidad, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office 10, na tulungan po ninyo ang inyong kapulisan, ang inyong higalang pulis, lalong-lalo na sa ating kampanya laban sa illegal na droga at iba pang illegal na activities, no?
Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong Pinan correspondent, Maturuman K. Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.